Drama, drama. Ayun oh, umiyak ko. Grabe <laughs> ito. Guys, may luha oh. Oh, kitang-kita nyo naman yan oh. Yan na naman. Guys, nanonood na naman ng Pira-pirasong Paraiso. Part 2. Katapos ko lang maligo, pagpasok ko dito, umiiyak na naman. Namumula yung mata oh. Awit talaga to si Pira-pirasong Paraiso. Lagi na lang nagpapaiyak.
Bagong araw, panibagong vlog na naman guys.
Huli!
Eh, hindi na, halika tabi tayo. Kasya tayo dito.
Yung nanonood ka lang, iiyak ka pa.
Kayo na.
Ito yung pinapanood oh. Hindi ko alam kung ano to eh. Nanonood lang, umiiyak na. Oh. <laughs> Drama, drama. Ayun oh, umiiyak ko. Grabe ito. Guys, may luha oh. Oh, kitang-kita niya naman yan oh. Nanonood lang ng TV, umiiyak na. <laughs> Awit sa'yo, sir. Di ko alam kung anong title na ito. Pero napaiyak niya yung asawa natin. Ano, may luha po. <laughs> Awit. Ayan pala, pirapirasong Paraiso. <laughs> Ayan na naman. Guys, nanonood na naman ng ano, pirasong pera, ano? Ano yun? Pira-pirasong Paraiso. Part 2. Katapos ko lang maligo, pagpasok ko dito, umiiyak na naman. Namumula yung mata oh. Awit talaga to si Pira-pirasong Paraiso. Lagi na lang nagpapaiyak. <laughs> Lagi pinapaiyak yung asawa ko ah. Pira-pirasong Paraiso ah. Pinapaiyak mo ng pinapaiyak eh. Parang nakakaano ka na. Tapusin nyo na yung palabas nyo ah. Iwakas nyo na yan para hindi na umiyak to lagi pag nanonood oh. Oh, lagi na lang naiyak eh oh. Oh. Ayun, pulang-pula yung mata. Ah. <laughs>